Hello guys! For today's video, gagawa ako ngayon ng masarap na kakanin or sapinsapinroll. So ayan, ang aking ingredients ngayon ay 2 cups glutinousrice. Naglagay na din ako dyan ng 2/3 cup sugar. Pwede din kayong gumamit ng white sugar at 1 1/2 cup coconut milk at or fresh milk. Pwede din kayong gumamit ng evaporated milk at naglagay din ako dyan ng vanilla. Halu-haluin lang natin hanggang sa mahalo ang lahat ng ingredients. At pagkatapos, salain lang natin ito mabuti para maganda yung kalalabasan ng ating glutinousrice pag isasala na, paglulutuin na natin ito. Yan. Nuotin natin ang ating glutinous. Tapos, i-divide lang natin into 3 kasi lalagyan natin yan ng food color. So, yan, naglagay pala ako dyan ng orange food color at saka violet food color. At yung isa naman is plain, hindi ko na nilagyan yun. Ihalo-halo lang natin ang mga kulay hanggang sa lumabas yung kulay niya. At pagkatapos sa ating gagamitin na paglutuan, naglagay ako dyan ng oil. I-brush lang natin ang oil hanggang sa ma-spread siya sa ating paglulutuan. Pwede din mas malaki pa dyan. Tapos ilagay natin yung plain na flavor. At may nakaprepare na pala ako dyan ng mainit na tubig kasi steam natin yan. So ilagay na natin yung glutinousrice at lutuin natin ng 5 minutes. So pa after 5 minutes, ilagay na din natin yung orange color. Tapos lutuin din natin ito ng 10 minutes. At pagkatapos ng 10 minutes, ilagay na naman natin ulit yung violet na color. Tapos, lutuin natin yan ng 15 minutes kasi nasa ibabaw siya, matagal siyang maluto. So, pagkatapos ng 15 minutes, ready na ang ating sapinsapinroll. Yan. Ay, bago pala natin i-unmold yan, guys, palamigin muna natin yan para maganda, madali lang siyang makuha sa ating mold na ginagamit. So, pagkatapos niyan, kung nakuha na natin, i-roll lang natin ng mabuti. Ika-cut natin into pieces kung anong gusto nyong laki. Yan.
Sa akin is pangkain lang to guys, kaya ganito yung kalaki ang pag-slice ko. Kung gusto nyo itong pang negosyo, pwede nyo din itong i-slice ng maliliit. So, ganyan lang yung pag-slice ko guys. At mayroon ako ditong desiccated coconut. Ginanyan ko lang yan. At pwede nyo din gawin bago nyo i-cut yung sapin-sapinroll, pwede nyo din lagyan ng desiccated coconut. So, ito na ang aking recipe for today guys, sapinsapinroll. Maraming maraming salamat sa panonood and thank you for watching. See you again to my next video. Bye!